Magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyong lahat. Hello mga kakwentuhan! Welcome back sa ating channel. Alam kong sabik na sabik na kayo sa mga bagong kwento. Kaya naman, dadalhin ko kayo ngayon sa isang lugar na hindi lang puno ng kasaysayan, kundi puno rin ng mga kaluluwang hindi matahimik. Samahan niyo ako sa Corregidor Island, kung saan pinaniniwalaan na ang mga sundalong may madilim na nakaraan dito ay hindi pa rin matahimik. Tara, alamin natin ang mga kwento sa likod ng mga bulungan at anino sa lugar na ito. Bago tayo magpatuloy, ako po si Shani, ang inyong storyteller ng mga nakakatakot, nakakataka at mga hindi maipaliwanag na mga pangyayari sa apat na sulok ng mundo. Kung katulad kitang mahilig sa mga misteryosong mga kwento, mag-subscribe na para updated ka lagi sa ating weekly stories na hindi mo pwedeng palagpasin. Tara, umpisahan na natin ang kwentuhan. Alam niyo mga kakwentuhan, ang Corregidor ay parang isang malaking museo ng digmaan. Imagine niyo noong World War II, dito naganap ang isa sa pinakamahigpit na labanan. Ang mga sundalo, Pilipino, Amerikano at Hapones ay naglaban dito. Grabe ang nangyari, maraming buhay ang nawala. Kaya naman hindi nakakagulat na may mga kwento ng multo dito. Parang naiwan ang mga enerhiya nila dito, hindi makaalis. Kaya pagpunta mo doon, naramdam mo talaga yung bigat ng lugar. Ang Corregidor ay isang isla na may estratehikong kahalagahan noong World War II. Dito naganap ang matinding labanan, ang Battle of Corregidor, kung saan maraming sundalo ang nasawi. Ang mga tunnel ng Malinta, ang mga kuta ng topside, at ang mga labi ng mga gusali ay mga saksi sa madugong kasaysayan ng isla. Pero hindi lang kasaysayan ang bumabalot sa Corregidor.
Ang Corregidor ay isang lugar na may malalim na kasaysayan, puno ng trahedya at kagitingan. Pero sa likod ng mga monumento at kanyon, may mga kwento ng kababalaghan na nagpaparamdam ng lamig sa ating mga buto. Mga kwento ng mga sundalong hindi matahimik, mga kaluluwang naghahanap ng kapayapaan, at mga anino na gumagala sa mga lumang tunnel. Sa video na ito, sisikapin nating tuklasin ang mga lihim ng Corregidor at alamin kung bakit ito itinuturing na isa sa pinaka-haunted na lugar sa Pilipinas. May mga nakarinig na ba sa inyo ng mga kwento tungkol sa mga sundalong nagmamartsa? Ayon sa mga naka-experience na nito sa Corregidor, iyan ay hindi lamang basta kwento. May mga nakakita mismo. Imaginein mo, gabi na, tahimik na tahimik. Tapos bigla kang makakarinig ng mga yabag. Hindi lang isa o dalawa, kundi parang isang buong batalyon. Yung mga yabag ng boots, yung kalansing na mga armas, tapos yung mga boses nila parang umuungol. May mga umiiyak. Tapos yung pinaka nakakatakot, yung mga anino. Para silang mga sundalo na nagbabantay, nagpapatrolya pa rin sa mga tunnel at kuta. Pero yung mga anino hindi normal. Ayon sa mga nakakita, para silang mga usok, mga anino lang na gumagalaw sa dilim. Tapos kapag sinundan mo daw, bigla na lang silang mawawala. Parang bula, naglalaho na lang sa hangin. Kung totoo nga ang mga sundalong anino na ito, sigurado kong isa itong karanasan na hindi malilimutan ninuman. Ang military hospital ng Corregidor ay pinatotohanan ng marami na isa sa pinaka-haunted na abandonadong building sa islang ito. Alam mo yung pakiramdam na parang may mga kaluluwa na naghihirap pa rin doon? Yung mga nararamdaman ng mga taong pumupunta doon, mga iyak, mga daing, mga bulong na parang humihingi ng tulong. Base sa mga paranormal investigators na nag-imbestiga na sa building na ito, ang mga nararanasang kababalaghan ay tila nagpapahiwatig ng mga naiwang bakas ng pagdurusa. Ang mga saksi ay naguulat ng mga anino na tila naglalakad sa mga pasilyo, na parang naghahanap ng lunas o kapayapaan.
Ang mga figurang ito ay inilalarawan bilang mga anino ng mga dating pasyente na may mga indikasyon ng mga sugat at paghihirap. Kapag sinubukang lapitan, ang mga anino daw ay biglang nawawala na nagpapahiwatig ng kanilang hindi material na kalikasan. Bukod daw dito, ang mga hindi maipaliwanag na bulong at pagtawag ng mga pangalan ay naririnig din na nagdudulot ng pakiramdam ng mga kaluluwang hindi pa nakakamtan ang katahimikan. Sa loob ng mga barracks o ang dating tirahan ng mga sundalo, tila may mga presensya raw na nananatili. May mga ulat ng mga anino na nakikitang nakaupo sa mga kama. Yung para ba silang naghihintay? Ang kanilang presensya ay hindi lamang pisikal, kundi isang damdamin ng pagmamasid. May mga naririnig din daw ng mga bulong, tila mga usapan na hindi maintindihan, na para bang may mga lihim sila na pinag-uusapan. Dagdag pa rin, may mga ingay din daw ng mga kagamitan. Yung parang may mga naglilinis o nag-aayos kahit na walang tao sa paligid. Tila ang mga sundalo ay nagpapatuloy sa kanilang mga gawain kahit na sa kabilang buhay. May mga kwento rin tungkol sa mga anino na nakikita naglalaro ng baraha na nagpapahiwatig ng isang patuloy na komunidad sa loob ng mga makasaysayang pader nito. Alam niyo mga kakwentuhan, para sa akin, ang Corregidor ay pinagmumultuhan dahil sa sobrang trahedya na nangyari doon. Yung mga sundalo, yung mga sibilyan, lahat sila nawala ng buhay. Yung mga pangarap nila, yung mga mahal nila sa buhay, lahat nawala. Tapos yung mga lugar, yung mga tunnel, yung mga kuta, parang nagiging mga sisidlan ng mga enerhiya nila. Parang hindi sila makaalis, parang naghahanap sila ng kapayapaan. Tapos yung mga kwento ng mga nakakakilabot na pangyayari, parang sinasabi nila,
Sana ay hindi niyo kami makalimutan.
kaya pagpunta mo doon, ramdam mo talaga yung bigat, yung lungkot, yung takot. Ang Corregidor ay isang lugar na puno ng kasaysayan at emosyon. Ang mga kaluluwa ng mga sundalong namatay at maaaring nananatili pa rin sa lugar ay mga naghahanap ng kapayapaan. Ang mga kwento ng kababalaghan ay nagpapakita na ang isla ay hindi lang isang lugar ng kasaysayan, kundi isang lugar din ng kababalaghan. Ang mga enerhiya ng mga sundalong namatay, ang mga alaala ng mga trahedya at ang mga kwento ng kababalaghan ay nagtatagpo sa Corregidor na nagpaparamdam ng lamig sa lahat ng bumibisita.
So ano mga kakwentuhan, kinilabutan ba kayo? Ako, grabe ang kaba ko habang ginagawa ko to.